Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po kayong updated sa aking mga videos. Ang pag-uusapan po natin guys ngayon ay tungkol po sa mga programs na binibigay po ni D S W D sa ating mga kababayan. So marami pong mga programa ang D S W D para po sa ating mga kababayang Pilipino. Ngayon, isa na po sa kanilang programa ang funeral assistance o tulong pampalibing. So ano po yung mga kailangan po natin kung tayo po ay hihingi ng tulong sa D S W D, lalo na po sa mga indigent po na mga kababayan po natin? Pwede po tayong pumunta sa pinakamalapit na local D S W D po natin at humingi po ng tulong pinansyal para po sa ating, ah, funeral assistance o tulong pampalibing ng ating, ah, relative o ating kapamilya. Ano-ano po yung mga kailangan ng D S W D? Maghanda lamang po ng valid I D. Okay, so kung meron po tayong government-issued I D, dalhin na lang po natin, i-photocopy na lang po natin para may mga attachment po tayo. Pangalawa po, death certificate na maaring mayroon o walang civil registry number. Okay, so i-provide din po natin ang death certificate ng namayapa po nating mahal sa buhay para po meron pong basihan ang D S W D para magbigay ng funeral assistance po, sertifikasyon o katunayan mula sa alinman sa mga susunod, sumusunod, hospital. So meron pong, ah, doctor certificate, okay? Um, imam para sa mga Moro po, tribal chieftain po para sa ating mga katutubo po. So kinakailangan po natin kumuha ng sertifikasyon para, para sa ating, ah, ah, namayapang, ah, kamag-anak para mapakita po natin na meron po talagang namatay sa inyong kapamilya. Okay, a funeral contract po o kontrata mula sa punerarya nagsasaad ng balanse at mga serbisyong natanggap. Okay? So may mga pinirmahan po tayong kontrata sa funeral, funeral parlor, ay pwede rin po nating dalhin yon para maipakita po natin na mayroon po tayong funeral contract. Promissory note po o certificate of balance, kung magkano po yung balance po natin. Ayan. At syempre po, um, lahat po ng mga documents na ito ay dalhin po natin, i-photocopy po natin, kasama na po ng original at dadalhin po natin sa D S W D para makahingi po tayo ng funeral assistance o tulong pampalibing sa kanila. Kaya ulitin po natin, valid I D, death certificate po, sertifikasyon mula sa doktor, sa imam para sa mga Moro po, tribal chieftain po para sa mga katutubo po natin, funeral contract mula po sa at-, sa ating, ah, funeral parlor na, um, pinuntahan, promissory, promissory note po or certificate of balance kung may balanse pa po tayo para po maipakita po natin ang ating balance sa, sa D S W D. Guys, um, sana po nakatulong po ako. Yan, gamitin po natin yung mga assistance na to para makatulong po sa atin. At syempre, magpasalamat po tayo sa D S W D para sa mga programa na mayroon po sila. Maraming salamat po and stay safe. Bye-bye!